Kung maengkwentro ninyo yung ganitong busina, yung tunog niya, ano siya, ngamol, yung tinatawag na ngamol o ayaw tumuloy. So may adjustan yan dito sa likod. Ayan yung adjustan niya sa likod. Oh. Oh, ayan oh. Kaya pag binusina kung minsan yan ngamol o ayaw tumuloy. Okay, busina natin. O, mga gaya nito, ayaw nito tumuloy ang busina. O, ayan oh. Ayan, nagalaw-galaw lang. Oh. Sige, ayan oh. Ayaw tumuloy. So may adjustan yan dito. Ayan, i-adjust lang yan dito. Ayan, may pihitan yan dito. Ayan oh, na Phillips screw. Ito kalimitang hindi mapapansin sa likod ng busina o ng horn. Kasi may ano yan, may nakalagay dito ng goma o may shield siya dyan. Kung minsan mahirap kalasin ang shield dito, madali lang kasi ito goma. Inaalis yan tapos ini-adjust. Clockwise, pwedeng counterclockwise. Depende doon sa tunog niya. Depende sa tunog niya kung saan siya maganda ang tunog. O kagaya na ini-adjust ko. O, clockwise. Sige, pitik-pitik lang. Op. O, isa lang. Pitik-pitik lang. Madali lang. O, sige. O, wala. O, balik. Oops. Ayan, okay na siya. O, tama lang. So, pag naengkwentro ninyo yan, dito lang ang pinipihit dyan. Ayan, o, pinipihit. May nakasil dyan o goma na nakalagay. Pipihitin lang ng screw. Okay, ganun lang. Dagdag kaalaman, lalo doon sa wala pang alam. Thank you.